Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Ang kwentong ito ay tungkol sa aking mga lolo at lola sa side ng aking ama. Lumaki ako sa kanilang pangangalaga kaya't alam ko ang karamihan sa mga pinagdaanan nila. Ang bahay namin na sa aking mga lolo at lola ay matatagpuan sa isang umuunlad na barangay sa probinsya sa Mindanao. Kami ay matatagpuan sa sentro, malapit sa barangay hall, eskwelahan, simbahan at iba pa. Ang aking mga lolo at lola ay parehong retiradong guro at kilala sila ng marami sa aming barangay dahil sa kanilang propesyon. Bisaya at Ilocano ang angkan namin. Mayroon silang anak na nasa abroad, ang aking tito. Noong taong 2007, nagpadala ng pera ang aking tito para bilhan ng farm lot ang aking mga lolo at lola. Naghanap at nagtanong-tanong na rin sila sa mga kapitbahay kung may alam silang farm lot na ibebenta. Karaniwan sa aming barangay, ang mga farm lot ay malayo sa sentro. At sa wakas, nakahanap na ang aking mga lolo at lola at nabili na nga nila ang farm lot. Ang lugar na tinatawag namin na bukid, dahil ito'y talagang bukid ang hitsura, ay matatagpuan ng mga 2 to 4 na kilometro ang layo mula sa sentro ng aming barangay. Maraming mga taong nakatira sa paligid na malapit na kaibigan rin ng aking mga lolo at lola. Ang bukid ay medyo pumasok mula sa highway kung saan maraming mga bahay, pero hindi naman nakakatakot ang daan. Bababa ka lang mula sa highway, aakyat, at naroon ka na. Sa lugar na iyon, may dalawang kapitbahay lang kami na malalapit sa amin. Nang mabili namin ang bukid, wala itong tanim. Parang espasyo lang na napaka-ideal na lagyan ng taniman ng palay sa ibaba at taniman ng mais sa paakyat na bahagi. Para siyang isang maliit na lambak na may sukat na isang ektarya. Ang may-ari ng lupang aming nabili ay isang lalaki na kilala sa aming buong barangay bilang isang mambabarang. Sa kabila ng kanyang malayong lokasyon mula sa sentro, ipinapahayag ng kanyang reputasyon na kilala siya ng marami sa amin. Sa kabila ng kanyang reputasyon bilang mambabarang, hindi siya tulad ng mga karakter na karaniwang napapanood sa mga pelikula na madumi at nakakatakot. Sa katunayan, maayos siya, malinis, at nakikipag-ugnayan sa mga lokal na tao. May mga pagkakataong nakakausap ko rin siya na minsan, kahit na nasa proseso na kami ng pagpapagawa ng bahay sa aming bukid, dahil dumadalaw siya.
Minsan siya ay nakikipag-inuman pa sa aking lolo kasama ang iba pang mga nakatira sa lugar. Habang lumilipas ang panahon, naging maayos namin ang aming bukid. Nawala na ang mga matataas na damo at nagsimula na kaming magtanim ng mga niyog at mais. Sa panahon ng tag-ulan, nagtatanim kami ng palay sa patag na bahagi ng bukid. Mas maunlad na ang itsura ng bukid mula nang mabili ito ng aking mga lolo at lola. Nang matapos ang aming bahay sa bukid, nagustuhan ng aking lolo at lola, lalo na ng aking lola, ang lugar na ito. Doon na sila natutulog, kasama ako kapag wala akong pasok. Bumili na rin sila ng mga hayop na pang-farm sa kanilang pagmamay-ari, naging maganda talaga ang aming bukid. May mga kwentong kumakalat sa amin tungkol sa mga aswang o mga ibon na hindi raw totoong ibon na nakatira sa aming bukid. At kung taga-probinsya ka talaga, sa tingin ko, alam mo na rin na may mga lugar talaga na may ganitong mga kwento. Kaya para sa aming kaligtasan, nilagyan namin ng matutulis na kawayan ang aming bahay sa bukid at iba pang mga bagay na pangkontra, pero hindi naman talaga kami nagiging paranoid kung nandoon. Habang lumilipas ang panahon, patuloy na lumalago ang aming bukid at doon na nag-umpisa ang lahat. Nagkasakit ang aking lola, pero hindi naman ito ganun kalala. Nireklamo niya na hirap siyang makatulog at makalakad, nakakaiba para sa kanya. Dito'y nagkasakit na din ang aking lolo at nahihirapang makatulog. Kaya para hindi na sila masyadong maabala, bumalik muna sila sa sentro at inilipat ang kanilang inaanak sa bukid para magbantay. Ngunit kahit nasa sentro na sila, hindi pa rin nawala ang kanilang paghihirap. Naalala ko pa na pinahawak sa akin ng aking lola ang kanyang tuhod dahil sabi niya, parang may nagsasalita daw doon, pero para sa akin expression lang niya iyon. Ang naramdaman ko noong hinawakan ko yung tuhod niya ay parang sa tiyan na kumukulo kapag ikaw ay nagugutom. Ganyan nga. Pagkatapos ng ilang buwan, may nagrekomenda sa kanila na pumunta sa isang syudad para magpabulong. Hindi mismong sa syudad matatagpuan ang manggagamot, kundi sa isang barangay rin na nasa loob ng syudad na iyon. Kaya pumunta sila roon, ang aking mga lolo at lola, para magpagamot. Nagte-take na rin sila ng mga gamot mula sa doktor ng panahong iyon. Hindi ako kasama sa kanila sapagkat bata pa naman ako noon. Pagbalik nila sa bahay, okay na sila at naramdaman nila na mas gumaan ang kanilang pakiramdam. Ikinwento nila sa amin na naiwan sa bahay ang nangyari sa kanilang pagpapagamot. Kasama sa proseso ng pagpapagamot ang isang ritual kung saan ang manggagamot daw ay nagtaas ng isang cross at may binulong na parang orasyon na itinapat sa aking lolo. Biglang nag-roll over ang aking lolo sa sahig at nagsalita, ngunit hindi ito ang kanyang boses. Para bang may sumapi sa kanya. Nakausap ng manggagamot ang entidad na sumasapi sa aking lolo, itinanong kung sino siya at ano ang ginawa niya.
Sumagot ang aking lolo na hindi na niya mismo ang boses, at sinabi niyang binarang niya ang aking mga lolo at lola, at sinabi pa niya ang kanyang pangalan. Sa kanilang pagkabigla, ang dating may-ari ng bukid na binili ng aking mga lolo at lola ang mambabarang. Tinanong ng manggagamot kung bakit niya ginawa iyon. Ang dahilan daw ay inggit. Naiinggit daw siya dahil gumanda at naging umaani ang dating tigang niyang lupa mula nang ang aking mga lolo at lola ang magmay-ari nito. Hindi makapaniwala ang aking lola sa kanyang nakikita at naririnig, ang kanyang mister na nagiging sinapian, ang mga salitang binitawan nito. Pinayuhan ng manggagamot na itigil na niya ang ginagawa niya kung ayaw niyang magkaroon ng masamang epekto ito sa kanya, kaya gumaling ang aking mga lolo at lola. Hindi na nila isinauli ang barang dahil tunay na mapagkalinga at mapagmalasakit ang aking lola. Kami na nakikinig sa kwento, hindi kami makapaniwala. Sabi pa namin na gawa-gawa lang ng aming lola ang kwento. Ngunit totoo pala ito. Ang pinsan ng aking lola na kasama nila sa manggagamot ang saksi sa mga pangyayaring ito. Tinanong din namin ang aming lolo kung naaalala ba niya na naglupasay siya sa sahig at nasapian, ngunit sinabi niya sa amin na hindi niya alam. Wala raw siyang naramdaman. Hindi talaga makapaniwala ang aking lola na magagawa silang taluhin ng may-ari ng bukid. Hindi nila nagawang makasakit o gumawa ng anumang masama sa kanya, ngunit binarang pa rin sila dahil sa simpleng inggit. Nakausap ng aking mga lolo at lola ang asawa ng mambabarang na nagtatagalog at mukhang taga Nueva Ecija na umiiyak at humingi ng tawad sa kanila. Inamin niya ang ginawa ng kanyang asawa sa aking mga lolo at lola at humingi siya ng patawad dahil wala siyang nagawa upang itigil ang pangbabarang. Sinabi pa niya na maswerte na lang at natigil na ang pangbabarang dahil kundi raw ay baka talagang mamatay ang aking mga lolo at lola. Sabi pa raw ng asawa na pati siya ay biktima rin at parang bihag na ng kanyang mambabarang na asawa. Simula pa raw noon ay pinapatigil na niya ang kanyang asawa sa maling gawain, subalit ayaw daw nito makinig. Sinubukan daw ng asawa ng mambabarang na iwan ito, ngunit sinabihan siya nito na, subukan mong umalis, hanggang barko ka lang. Kaya raw grabe ang paghingi ng tawad ng asawa at nagbigay siya ng babala. Sinabi ng asawa na hindi lang daw basta-basta na mambabarang ang kanyang asawa. Ibig sabihin, parang mambabarang o aswang nga raw ito. Ayon sa kanya, kaya raw nitong mag-transform sa iba't ibang anyo tulad ng ibon, alagang baboy ramo, o kung ano pa. At ang pinakamasaklap, ayon sa kanya, ay ang nagiging sanggol na ito kapag nag-transform.
Sinabi ng asawa na kapag naririnig niya ang umiiyak na sanggol kahit wala namang sanggol na malapit, mapapaiyak na rin daw siya dahil alam niyang may mapapatay talaga ang kanyang asawa. Sa isang banda, naintindihan ng lola ko ang sitwasyon ng asawa ng mambabarang, ngunit wala na kaming magagawa roon. May kwento rin ang mga matatandang tao sa aming barangay, pati ang aking ama at mga kaedad niya ay alam, na minsan nga'y sinubukan ng mga lokal na patayin ang naturang mambabarang. Tinangka raw niyang putulin ang lieg ng mambabarang, sinasabi nila na konti na lang ay hiwalay na raw ang ulo nito, pero nakatakbo pa rin ito papunta sa isang balon habang hawak ang tubig. Sinasabi nila na ang mambabarang ay gumagaling mula sa anumang sugat kapag nakahawak ito ng tubig, kaya't sabi nila, nagkapit daw ang ulo nito ulit. Pati ako, hindi makapaniwala kahit ngayon, ngunit ang aking ama ay affirmative sa kwento at marami raw ang nakakakita. Pagkatapos noon, hindi na raw tinangkang galawin pa ng mga lokal ang naturang mambabarang. Para bang pamilya na raw sila ng mga aswang o mambabarang dahil mayroon ding nakakatandang kapatid ang naturang mambabarang, taga roon din sa lugar ng aming bukid. Ito'y talagang nakakapagtaka sa akin. Iyong mambabarang na kapatid, nakikita ko siya, ngunit hindi siya nagsasalita o nakikipag-interact. Katulad ng kanyang kapatid, kung gaano ka-friendly ang mambabarang, ganoon din siya ka-introvert. Matanda siya ngunit hindi rin siya mukhang marumi. Talagang iba siya. Isang beses, sa isang tindahan sa highway ng aming bukid, may malaking bato na maaaring upuan na para na ring naging tambayan. Tapos andoon daw ang kapatid ng mambabarang na nakaupo sa malaking bato, mag-isa. Lumabas ang may-ari ng tindahan at nagulat sa nakita dahil ang kapatid na nakasandal sa bato ay nakaupo na parehong paa, tulad ng posisyon ng catcher sa baseball. At ang kanyang dila ay nakalabas at humaba hanggang sa lupa. Imahiin na lang natin. Ang laki pa naman ng bato, mas malaki pa sa isang washing machine. Sobrang pagkagulat ng may-ari ng tindahan dahil sa nakita, kasi tanghaling tapat na tapos ganoon na may nang-aaswang na, sa sobrang taranta. Sabi niya, "Bisaya ay ibalik na imong dila, ako nang sangguton ron. Ibalik mo ang dila mo, putulin ko na ito ngayon." Sangguton ay hango sa salitang sanggot, isang kasangkapan na parang C-shape na ginagamit sa pagkuha ng tuba mula sa niyog. Kaya ang ibig sabihin ay putulin ang dila. Ibinalik daw nito sa kanyang bibig ang kanyang dila. Ngayon, ang aking lola'y malaya na sa mundong ito.
Ngunit hindi dahil sa kaganapang yaon sa bukid. Ang aking lolo na lamang ang natitira sa ngayon. Matapos ang panggagamot, bumalik na sa normal na pamumuhay ang amin. Hindi na sila nabalot ng kaguluhan. At ang mambabarang, ayon, nagpapakalma lang. Parang walang nangyari. Friendly pa rin. Binenta na namin ang bukid pagkatapos ng ilang taon dahil inuwi na namin sila sa sentro. Ngayon, wala na kaming balita tungkol sa mambabarang subalit ayon sa aking lolo, nabubuhay pa rin ito. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.